Mag-aalas 12 kasudmang ugto, kan pigturuwangan na kan mga residente asin personahes kang MDRRMO na maitaas na sa tinampo ang nahulog na van sa spillway sakop kan Barangay Sukip, Pio Duran, Albay, alas 5 ning maagahon kasudma. Sigon sa pamayo kang MDRRMO Pio Duran na si Noel Ordoña, antes ang pagkakahulog kang van na pigmamaneho ni Elmer Bo, naihatod pa kani ang huring pasahero sa Barangay Matanglad, parehong banwaan haling Manila. Pabalik naman kuta ini sa Fishport sa nasambit na banwaan, ngani mag-pick up naman ning ibang pasahero pabalik sa Manila. Alagad posibleng naging marikas subot ang padalagan ni Bo, asin posible man na inabot pa ning pirot na nagresulta sa saiyang pagkakadiskwido.
Hiling ta pong matulin, paano ta nasabing matulin? So, skid mark niya po, itong marka na saiyang pigprenohan, halos ma-8 metros. 8 metros na skid mark. So, indikasyon na talagang matulin, kasi nakapagpreno siya, alagad dai na po na mga bawi, na diretso na po siya duman sa spillway.
Maswerte naman na nakaluwas tolos sa van ang driver kaini. Orog pang papataob naman ang tubig kan ini ang madiskwido. Nasa maray naman ini ngunyan na kamugtakan.
Nasa irarom, kaya nagkunya sa ibong. Kasi hindi niya man nabubuksan, kaya nagkunya sa bintana. Sabi niya nga nila, kangalas, paano siya nakaluwas duman sa bintana, nasabit, na dakulaon siyang maray.
Mientras tanto, napag-araman man na kolorum ang nahulog na van, kaya pangapodan ni Ordoña sa LTFRB asin LTO.
Pangapodan ta po dyan, siguro magkondusir giraray ki checkpoint, paigtiwan ta ang checkpoint. Sa ini po, paano, mareparo man ang mga van na nagbibiyahe, basta kargado an sa taas. Minsan nagpapanggap sa ano yan, madipisil man sa parte kan LTO, LTFRB, dipisil man kung minsan nag-overtake ini na mga kamag-anak lang, private lang. Marireparo mo lang yan. Pag-abot sa destinasyon, talagang iiriwan na yan, managot kan pamasahe.
Ngunyan na taon, ini pa man sana ang primerong diskuido sa tinampo na naitala sa nasambit na lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.